Dalawang Bumbay nagkarambola dahil sa away sa pera. Actually, utang ito. Narito ang NEWSCOOP. Nahuli cam ang away ng dalawang Indian nationals sa Baseco Compound sa Maynila. Ugat ng alitan dahil sa pautang. Sa video na binahagi ng Baseco Police Station, binabagtas ng dalawang motorsiklo ang kalsada. Ilang saglit lang, binangga ito ng kasunod na motor na naging dahilan ng pagbagsak ng dalawang sasakyan at mga sakay nito. Pero ang bumanggang rider, mabilis na inundayan ng suntok ang angkas ng huli. Nauwi ito sa gulo. Hindi naman lumala ang away dahil mabilis pumagitna ang mga pulis sa lugar at tinutukan ng mga lalaki ng mga Indian nationals. Agad namang dinala sa istasyon ng pulis ang mga sangkot. Dito napag-alaman na may rivalry sa pautang ang mga dawit sa rambol. Na-recover ng otoridad ang ginamit na baril na sinasabing ginamit sa panunutok na kargado ng bala. Nahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Law ang mga nahuling sospek.